Gabur-gabur ng Pangasinan. Gaburan.
Oh, dito kami sa Gabur-Gabur. Wow. Gabur-Gabur ng ano, Pangasinan.
Pangasinan.
Oo. Kakain muna kami. Anong kakainin natin, Brother Michael?
Ah, buko, tsaka halo-halo.
Oh, wow. Kirain mo baka
Ayun, meron pala doon. Hello. Ilang oras?
Yung kahit ilang oras na
Di ba may battery na? Oo.
ay yung battery niya ay matagal din.
Oo.
Mga ganun. Di mo lang. Three.
Okay na yun.
Malakas lang kumain pag yung H D ang gamitin mo. May H D.
So, dapat ano lang siya.
Ano, kain na tayo?
Oops, ano?
O, kain na tayo.
Oo.
Naka-open to?
Muna ka na. Nalala pa.
Diba nagbanggaan kayo ni ano kanina?
Nalala pa yun.
Oo, meron daw eh.
Nagbanggaan kayo dalawa ni...
Hindi, hindi siya.
Ay.
Iba, iba daw.
Iba yun?
Ibang rider.
Eh? Ibang rider.
Di, nakita mo, nasunda mo?
Mm.
Oh, muntik di ba? Muntik ako tumilap. Buti ka mo, matib matibay yung...
Hindi, si Kuya C K yun.
Hindi, hindi siya.
Yung sa likod.
Iba.
Ay, ganun.